Nga pahayag sang grupo sang Bakod Bacolod, mga kaaksyon. Upod naton sa pihak ka linya, Attorney Salvador Altura. Sir, good afternoon. Si Aksyon John Diaz, diri sa Aksyon Radyo Bacolod.
Mayong hapon, Aksyon John. Mayong hapon man sa imo pagpalamati.
Yes, Attorney, thank you gid sa time, no? Anyway, gusto lang namon, Attorney, clear parte ni bala sa PUV Modernization Program. Sa case sang Bacolod City, sa liwat, Attorney, despite nga may memorandum order nga ginpapanaog sa extension, no, sa mga wala naka-apply for franchise consolidation, anong status sa mga iban nga traditional jeepney, Attorney? Exempted ang Bacolod City?
Ano nga extension ang gina-refer mo?
I mean, hindi applicable diri sa Bacolod City atong pinakaulihi nga order?
Actually, ang Bacolod City, parehas ang Iloilo City, hindi na ina covered sang consolidation extension. Kay pareha sila nga LGU nga may approved kag implemented LPTRP na. So, even before ang tagaan extension up to December 31, ang Bacolod kag Iloilo City, ang ila consolidation ended way back in 2022 pa.
Okay. So, meaning, ang ining nga wala naka-apply, attorney, anong status nila subong?
Ti ang sandig sa wording sa NC 2023-051 and 052, nambal nga ang tanan nga unit traditional nga wala nakakonsolidate as of December 31, ang ila PA is revoked.
Revoke sila. Wala sila prangkisa, kumbaga.
Wala na, oo.
So, meaning, attorney, ma-consider na sila nga kolorum.
Oo, kung mabiyahe sila.
Kung mabiyahe sila, kolorum sila, no? Ti, kay sa case, attorney, diri sang Bacolod, kay ti may ara na kita LTRP, no? Ano niya, damo na diri ang available nga mga units nga may ara franchise na?
Based sa amon record, ang nakakonsolidate sa Bacolod is 23% of the total, which translates to something like 566 traditional units.
Okay. And
So, dugang dira ang 590 nga modernized units.
Okay.
So, buot hambalon, ang legal nga makabiyahe na sa Bacolod is something like 1,142.
1,132.
142 units. 1,141.
Okay.
1,145, 41, combination of traditional and modern.
Okay.
So, ano na, oo, oo.
Pero paglantaw diri, attorney, fitting man, no, sa required sang PUV modernization program para at least sila tanan niya makasigi-sige sila biyahe?
Kaya ang reference natin is the LPTRP sa Bacolod.
Oo.
Kung sa diin nga ang number of authorized units is 1,099.
So,
So, kung ikumpara naton ang 1,131 authorized units, so may sobra pa nga pila ka bilog sa LPTRP nga authorized number.
Attorney, anong panugyan ta sa mga wala naka-apply, wala prangkisa, nag-end na abi? Pwede pa bala sila kabiyahe or mas maayo nga hindi na lang gid kay para malikawan ang mga penalty?
Kita ang aton nga mga operators nga ara na sa public transport, bal-an naman na nila kung ano ila obligasyon, no? Nga kag pribilehiyo. But balon, hindi ni bag-o sa ila nga realidad na kung wala kaya prangkisa o kung provisional authority, hindi ka kabiyahe. So, kung gabiyahe ka, sigihon nimo pagbiyahe, way sapayan nga wala ka authority magbiyahe, you always run the risk of being apprehended as a colorum unit. So, ano na, wala na ta kabalo kung may operations na iya conduct ang aton LTO, kag iba pa nga agency, pero ang kung sa legalidad lang paghambalan, at any time kung madakpan sila nga biyahe, pwede din sila dakpon.
Mga pila na ganing penalty, attorney?
Ati kung kolorum, dako na, i-impound ang salakyan, luwas sa penalty nga 50,000.
Baw, 50 mil.
Oo.
Dako, dako gali, no? Anyway,
I-impound ang salakyan.
Impound pa gid ang salakyan.
Oo, okay.
Okay. Oo. Dako, dako gali, attorney, no? So, i-ano to lang, no, follow up kay sila guro, attorney, iban, di ba, may confusion guro sa latest, abi nila sakop sila gali. Pero again, ang clarification sila, the Bacolod lang, outside the Bacolod, attorney, extended pa ya.
May ara iya nga mga areas na wala LPTRP, kag wala sing na-consolidate, gin-allow sila to consolidate until December 31. Pero may ara pa gid ya area nga wala gid ya sing na-consolidate as of December 31, kag wala LPTRP, ang mga traditional unit, pwede pa sila kasige biyahe until end of January.
Okay. Pero ma-apply gid sila, no? We encourage them to apply.
Ati wala na, tapos na ang consolidation as of December 31.
Ah, okay, okay. Tapos na gid man.
Grace period na lang ang ginahatag sa wala na-consolidate sa mga areas nga wala sing consolidated PSA. Kay ti siyempre, tagaan pa namon na sila kahigayunan magtatag kung nga hindi namon pag-revoke ang ila prangkisa.
Okay. Oo. Sige, sige. Attorney, thank you so much gid, ha, sa explanation nga gin-share mo diri sa amon sa Aksyon Radyo.
Okay, you're welcome.
Action Reports, Afternoon Edition.
Kompirmado gid, kolorum gid kunong panawag sa mga wala gali ya, ako na-revoke na, no, wala nag-apply. Lantawon ta ni, ambot kuno ano mga sitwasyon, mga ka-aksyon. Very special case on Bacolod City, no? Ano guro nga duwe, medyo kipot pang bibig sang LGU ta? Di wala sila komento regarding sini. Sige, magabalik pa ang Action Report sa afternoon edition pagkatapos gid lamang sa pinakaimportante nga mga pahibalo. Action Reports, first portion. Mga bag-o nga balita kag impormasyon. Action Reports, first portion. Igadulong sa inyo sang hangkilan kag beterano nga manugwaragwag sa radyo, Aksyon Fred Salanga. Mga balita nagikan sa patrol, beat reports, correspondents, nga mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Lunes tubtob Sabado, las 4 tubtob las 6 ang takna sa aga. Aksyon Reports, first portion. For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Cristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan, mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Aton balita gikan sa Bacolod City Government Center.